Ay nako naman, makailang beses na nga kaming makagat ng mga bubuyog dito kaya kailangan nga namin maglinis ng mga sanga na talagang nag-overgrown na dito sa aming kabilang area. Nag-ayos nga kami dito ng mga ilang sanga, nagputol at saka naglinis na rin kasi nga kinakailangan na rin talaga. Ang dami nga kasing naninirahan ng mga insekto or tulad nga ng sinabi ko ng mga bubuyog dito sa mga sanga na kung saan kung paminsan-minsan ay talagang nasasagi namin habang may mga ginagawa kami ng mga ilang trabaho dito at ayun nga at nakakagat pa rin kami. Magpapahinga na nga lang ako pero eto pa si Pingping, kailangan nating obligahin na talagang himas-himasin kasi yan yung pinakagusto niya nga bilang isang baka. Napakalambing nga kasi ni Pingping kaya ayan, matik yan kapag nandito tayo ay kailangan talagang merong paganyan. Syempre tinapos lang ni partner ang mga ilang gawain or ang pagtatabas nga ng mga ilang sanga dito at nang makauwi na rin kami. Bawat araw nga hindi mawawala ang pagsasunbathing nitong ating dalawang baka na si Dodong at Pingping at ayan, kita nyo naman talagang napaka-sweet nilang dalawa. Kung titingnan nyo, para lang silang magkapatid pero hindi po, sila po ay talagang na-purchase namin individually. So ayun lang muna ang ating munting video for today. Paki-comment na lang kung taga saan ka para alam ko nga kung saan nga umaabot ang aking video. Salamat!